Hello guys! Ayan, magbabalat po tayo ng itlog ng pugo. Ayan, oo. Oh. Babalat tayo ng itlog ng pugo. Ingat-ingat kasi hindi po pwedeng mabiak, hindi po pwedeng pumutok, hindi po pwedeng masugatan. Ayan, oh. Ayan, dami ko na nabalatan guys, oh. Ang dami na, oh. Ayan. Mm. Babalat tayo ng itlog. Biruin nyo guys, itong dami ng itlog na to na pinadaan ko sa kamay ko. Ayan, ang dami. Tapos yung mga daliri ko, ayan o, nangulubot na lahat. Nababad na. Tapos napakalamig pa ng tubig. Pero tiis. Dahil kailangan. Wala akong katulong, wala akong kasama. So, ayan. Kaya, pero okay lang kasi alam natin pagkakakitaan, kaya tiis-tiis. Ganyan talaga kung gusto mong kumita, kailangan pagtiisan lahat ng bagay. Oh, ayan, dami pa oh. Mm. Ang dami-dami pa. Teknik ko dito guys, habang may tubig, habang mainit pa, ay tinatanggalan ko ng tubig. Pagkatapos inaalog-alog ko. Pag inalog-alog mo siya, magkakaroon ng biyak-biyak. Madudurog yung kanyang shells. Pero wag naman masyadong alog na malakas. Dapat banayad lang. Tapos, kaya tingnan nyo guys, oh. Pag binalatan mo, oh, ganyan na siya. O, diba? Sumasama lahat. Kasi, kumbaga, ay nadurog na yung kanyang shell. O, diba? Buo siya. Tapos, wag niyong aalisin sa tubig. Dahil pag once na inalis nyo sa tubig yan, guys, syempre matutuyo. So, yung kanyang balat, didikit sa kanyang katawan. So, pag tinanggal nyo, may tendency na dumikit sa katawan, mabibiyak yung itlog. Magkakaroon ng uka-uka. Magkakaroon ng sugat-sugat. Kasi nga, dumikit yung itlog. Pero pag nilagyan nyo ng tubig yan, magiging basa, paaalsain niya yung ano, yung shell, ihihiwalay niya sa katawan ng itlog. O, ayan o. Oh. Mm, mm. Diba? Ang gandang, ah, oh. Kailangan talaga durug-durug yung kanyang shell. Mm.
Ganyan ang madaling pagbalat. Pero wag lang na ang mabibili nun yung itlog ay yung ano na, yung over, ano na, overstaying na. Yung matagal na ba? Kasi may tendency na ano, nagtutubig na siya. Kumbaga parang balot na siya. Hmm. Ayan oh, buo siya. Buo. Tapos pag nilalaga nyo guys, pagkakulo, tanggalin ka agad. Kasi ang itlog kasi ng pugo, madali lang yan lutuin. Pagkakulo niya, tanggalin nyo agad sa kumukul, ay sa ano, sa apoy. Hayaan nyo lang siyang, yung init ng tubig niya ang ano, ang magluluto. Kasi napakanipis lang kasi nito. Ang liliit unang-una. Hindi katulad ng malalaking itlog na pag niluluto mo, malalaki siya. So matagal mag-penetrate yung init sa loob. Pero ito kasi maliliit lang siya. Ibig sabihin, maninipis lang yung kanyang puti at luto ka agad yung kanyang pula sa ilalim. Kaya pagkakulo niya, syempre kumukulo, mainit na mainit pa yun, tanggalin nyo na yung apoy. So hayaan nyo na yung init niya ang magre-retain doon sa kanyang ano, tubig na magpapaluto pa ng itlog. Ayan, maraming maraming salamat guys. At sinamahan nyo ako sa panonood ng aking video. Sana may nakapulot kayo ng aral dito sa pagbabalat ng itlog ko. Ang aking itlog pugo. Mm, ayan oh, ang bilis lang siyang balatan. Oh, di ba? Kaysa yung ano na ano talaga yung kukurutin mo bawat ano, bawat shell na nahiwalay doon sa kabilang shell. Ito, kusang sumasama na. Ayan, oo. Kita nyo guys. Mm. Mm. Basta't durog-durog yung kanyang shell, kusang sasama yan. Ayan, maraming maraming salamat.